Maligayang pagdating sa isa pang kapanapanabik na episode ng Pinoy Hugot T V Performance, kung saan ihatid namin sa iyo ang pinakabagong trending na musika at taos-pusong pagpupugay sa mga sikat na artista ngayon. Sa espesyal na feature na ito, sinisimulan namin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagtutok sa kapanapanabik at pinag-uusapang pagganap ni Ariana Grande sa kanyang bagong hit single, Supernatural. Ang pagtatanghal, na umaalingawngaw sa social media, ay nagpapakita ng signature powerhouse vocals ni Ariana, sleek visual, at ang kanyang hindi maikakaila na presensya sa entablado na nagpapanatili sa mga manonood sa buong mundo. Ngunit ang episode ngayon ay hindi lamang tungkol sa internasyonal na musika, ito rin ay isang sandali ng pagdiriwang para sa isang lokal na hiyas. Ipinagmamalaki naming pinarangalan ang talentado at palaging nakaka-inspire na si Belle Mariano sa pagdiriwang niya ng kanyang ika-negatibo labindalawa anibersaryo sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. Mula sa kanyang mga unang araw bilang isang child star hanggang sa pagiging isa sa mga pinakamamahal na young actress at performer sa bansa, ang paglalakbay ni Belle ay naging isa sa paglaki, katatagan, at hindi maikakailang kagandahan. Bumubuhos ang palakpakan at paghanga mula sa mga tagahanga kung saan-saan, at nakikiisa ang Pinoy Hugot T V sa pagkilala sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa mundo ng showbiz. Ang episode na ito ay sumasalamin sa kung ano ang Pinoy Hugot T V Performance, paggalang sa mga pandaigdigang uso sa musika at talentong Pinoy, pagdiriwang ng mga tagumpay, at pakikipag-ugnayan sa mga tagahanga na patuloy na umaangat at sumusuporta sa kanilang mga paboritong artista. Sa isang upbeat at masayang tono, iniimbitahan ka naming tamasahin ang pagsasanib ng internasyonal na likas na talino at lokal na pagmamalaki. At syempre, kinikilala namin kayo, ang aming dedikadong mga manonood, na ang pagmamahal at pagpapahalaga ay ginagawang tunay na makabuluhan ang mga pagdiriwang na ito.